Today, magluluto po tayo ng chicken curry at ito yung ating gagamitin na sangkap. Meron tayo ditong patatas, carrot, sili. Meron tayo ditong can na gata. Ayan. Gata siya guys. Ayan. At gagamit tayo dito ng, syempre, curry powder. Ito yung ihahalo natin sa ating gagawin chicken curry. At syempre, hindi mawawala yung ating chicken. Ayan. So, frozen siya guys. Napalagay ko sa ref. So, this time, ayan, i-ano muna natin. Ibababad muna natin ng konti yung ating chicken para pag niluto natin guys, hindi na siya, ayan, nag-a-ice. So, ayan, simulan na natin ang pag-prepare. Magagayat tayo ng ating gagamiting sangkap guys at panoorin nyo yung aking paggawa ng chicken curry. Siyempre, yan, hindi mawawala ang bawang at sibuyas guys. Ayan, ready na to cut. So, ayan guys, ayan, nagayat na natin yung atin pong mga recados. Nagayat na. At isa-isa po natin siyang ipiprito muna, yung carrots at saka yung ating patatas. And then, igigisa na po natin at lulutuin ang atin pong chicken curry guys. So yan guys, nagpainit tayo ng mantika at lulutuin na natin ang carrots and patatas para medyo siya malutong guys. Palutungin lang natin na siya ng konti at lutuin ng konti guys. Yan. Pagkatapos niyan guys, ating hahanguin siya at magigisa na tayo ng ating chicken.
So guys, ayan, magigisa na tayo guys. Starting natin ang bawang. Start natin ang bawang guys. Bango-bango. Ayan. Anuhin lang natin guys ng konti. Gisa-gisa lang natin. Hanggang mag golden brown yung atin pong bawang. Ayan. Sunod din po natin ang ating sibuyas. Yan, igisa lang po natin siya guys. Ayan, na mag golden brown yung atin pong bawang at magisa yung atin pong sibuyas. Ayan, bawang sibuyas pa lang, napakabango na. Ano pa, pagkasama na yung ibang sahog. Ayan, baka naman mga friendship. Ayan. Kung bago kayo sa aking channel, ayan. Baka naman pabanggit sa comment section kung tiga saan kayo guys. Ayan, para naman nalaman natin kung mga tiga saan na nakatikim ng ating pong niluto ngayon. And then guys, ilagay na natin yung ating pong manok. Ayan. Isa po natin yung ating manok guys. Ayan, ito po ay 6 pieces. 500, ayan. So guys, isang packet yung binili natin. Gisa natin yung ating chicken, no? Ayan. Para maluto siya ng konti, mawala yung kanya pong dugo-dugo dyan. Ayan. Ayan. Lutuin lang po natin siya guys.
Ayan, nakita nyo guys, ayan, may mga dugo-dugo yung chicken. Ayan, so pag ginisa po natin siya guys, ayan, mawawala siya. Ayan, makikita nyo guys, no? See? So pag ginigisa nyo muna siya bago nyo lagyan ng rekado, at least maluluto yung inyong chicken. Ayan. Yung mga ano niya, oh guys, yan. Yung mga blood niya. So guys, ayan, nalimutan ko po pala ang maglagay ng ano, ng luya. Ayan, eto siya. Nilagyan natin siya ng ginger para mas malasa at maalis yung lansa ng ating chicken. Pag ginigisa natin guys, ayan, lagyan na natin siya ng asin para lumasa na po agad yung atin pong chicken. Magkameron ng lasa, no? At dahil gisado na po yung ating chicken guys, lalagyan na po natin siya ng coconut milk. Yan. Ito yung pampasarap sa kanya guys, ang coconut milk. Ubusin po natin yung isang can. Yan. At lutuan lang po natin siya guys. Yan. Lutuin lang po natin siya, no? Yan, pakuluan natin siya guys. At sure, masarap po yung ating magiging chicken curry.
A few moments later.
Yan, nilagyan na rin po natin sila ng black pepper guys. Black pepper para lumasa na siya guys. At syempre lalagyan din po natin sila ng sili. Ayan. Lalagyan po natin siya ng 6 na pirasong maliliit na sili para kagat na kagat yung anghang. Yan. Lutuin natin maigi yung chicken natin guys. Yan. Antayin natin siyang kumulo guys at maluto yung chicken. And pagkatapos, lalagyan na po natin yung ating rekado para maluto ng tuluyan yung ating carrots at ang ating pong patatas. So ayan guys, kumukulo na siya. Palambutin lang po natin yung ating chicken sa gata. Ayan. May own version nga po pala ito ng aking chicken curry guys. So, bahala na kayo kung ano ang kalabasan nito. At syempre, ayan, kumukulo na siya. Dagdagan na po natin siya ng chicken curry powder. Ayan. Lagyan na po natin siya ng curry. Konti lang guys. Ayan. Para sure natin na ayan, magiging makulay yung ating chicken. Ayan, lasa na siya guys. Ayan, pero dagdagan pa natin ng konti. Ayan. Ayan, para lasang-lasa yung ating chicken curry. Ayan. Ayan, guys. Ang bango-bango niya guys, ang bango. Ayan. Pag lutong-luto na yung ating chicken, isasama na natin yung sahog natin, no? Ayan.
Ang hirap talaga mag-video guys pag sariling sikap at wala tayong cameraman. Ayan, at syempre hawak po natin yung ating camera kaya pasensya na kayo guys for inconvenience sa ating pong pagbi-videos. Ayan. As long na nakikita nyo yung aking ginagawa guys. Ayan, so yung curry guys, ayan, medyo nagye-yellow-yellow na siya. Nagye-yellow-yellow na siya ng konti guys. So, ayan na guys. Ayan, kukonti na yung sabaw at i-add na natin yung atin pong pinirito na carrots and patatas. Ayan. Yan po yung kalalabasan ng atin pong menu for today guys. Ayan. Medyo hilaw pa yung ating patatas and carrots. So, isabaw po natin dyan. Isama po natin dyan para magkameron siya ng lasa guys. Ayan. Nakulay na yung ating pong chicken curry guys. Wait lang po natin ng konti guys. Ayan, hanggang sa maluto po yung ating all ingredients. At titingnan po natin kung tama na yung lasa niya. Kung tama na, hindi na po natin siya dadagdagan ng asin. Kasi tama-tama na yung nilagay ko kung panlasa. Ayan. Ang ganda na ng kulay niya. Hindi siya masyadong yellow guys. Tama lang yung ano niya. Tama lang yung yellows. Konti lang yung nilagay natin na curry. Ayan. Kasi medyo marami yung gata natin. So wait lang po natin to guys na ayan. Kumunti yung sabaw niya. Kaya so medyo madami pa. Ayan. Tuyuin lang natin guys ng konti, no, yung atin pong nilulutong chicken curry. Ayan. So guys, yan po yung ating menu for today's, and I hope na nasiyahan kayo sa aking own version ng chicken curry guys. Thank you for watching everyone.